Mga pananampalataya, may oras ka ba? Tara, samahan ninyo akong pagnilayan ang mga salita ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, sinabi ni Hesus sa kanyang mga alagad, "Naparito ako upang magdala ng apoy, at sana'y napagningas na nito. May isang binyag pa na dapat kong tanggapin, at nababagabag ako hanggat hindi natutupad ito. Akala ba ninyo'y pumarito ako upang magdala ng kapayapaan sa lupa? Sinasabi ko sa inyo, hindi kapayapaan kung hindi pagkakabaha-bahagi. Mula ngayon, ang limang katao sa isang sambahayan ay mababahagi. Tatlo laban sa dalawa at dalawa laban sa tatlo. Maglalaban-laban ang ama at ang anak na lalaki, ang ina at ang anak na babae, at gayon din ang biyenang babae at manugang na babae." Ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Ano ang pagkakakilala mo kay Hesus? Mga kapanampalataya, tayo ay nasa ika-20 linggo sa karaniwang panahon. Ang ating ebanghelyo sa araw na ito ay tila kabalintunaan ng mga aral o mga pinangaral ni Hesus na kapayapaan. Parang ibang Hesus ang mababasa natin sa ating ebanghelyo ngayong araw na ito. Ang Hesus na karaniwang mababasa natin ay banayad, mapagpatawad at nagbabahagi ng at nagtuturo ng kapayapaan at pagpapatawad. Subalit, ang Hesus na ipinapakita sa atin ngayon ay isang taong nagdudulot ng pagkakabahagi at kaguluhan. Isang taong nakakatakot.
Teka, bago tayo maguluhan, tingnan natin ang konteksto ng ebanghelyong ito sa aspeto ng Real Talk. Totoo na ang isa sa mga misyon ni Jesus ay magbigay ng kapayapaan sa mundo. Pero noong panahon ni Jesus, hindi lahat ay tinanggap siya at ang kanyang mga aral. May mga tahanan at membro ng pamilya noon na naniniwala sa kanya. Subalit, meron din namang hindi siya pinaniwalaan at tinanggap. Ang resulta nito ay may mga pamilya noon na nagtalo-talo at nag-aaway at nagkabaha-bahagi dahil sa kanya. Sa panahon natin ngayon, ito pa rin naman ang nangyayari. Hindi lahat ay naniniwala sa iisang Jesus. Kaya nga maraming mga relihiyon ang naglitawan sa mundo. Yung iba pa nga ay ginagamit ang relihiyon para atakihin ang isa pang relihiyon. Huwag na tayong lumayo. Sa Kristyanismo na lang, ang dami nating sekta, ang daming denominasyon. Lahat naman tayo ay naniniwala kay Jesus. Subalit, iba-iba tayo ng pag-aunawa at interpretasyon tungkol sa Kanya at sa Kanyang mga aral at mga katuruan ng Kanyang mga alagad at mga taong sumunod at nagpatuloy ng misyon ng mga alagad. Yung iba pa nga ay nakikipagtalo at tila naghahamon pa ng away para lang mapatunayan na sila ang tama at dapat paniwalaan at aniban. Na para sa kanila, ang iba ay peke at makasalanan. Harinawa sa pagpapatuloy natin sa ating buhay pananampalataya, hingin natin ang tulong at paggabay ng ating Panginoon upang mas lalo natin siyang makilala sa paraan na gusto niyang makilala siya. Sa puntong ito, samahan ninyo ako sa isang panalangin. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, tulungan mo po kami na higit ka naming makilala sa paraang nais mo. Matanggap ka nawa namin at ng lahat ng tao at mga bansa bilang Panginoon namin at Diyos. Amen.